Alam niyo mga mi, ma-share ko lang sa inyo yung kaibahan ng mga amo ko sa amo ko ngayon. Kasi dati ako sa Saudi for almost six years and ngayon bago pa lang ako dito sa Hong Kong, six months pa lang ako mga bi. Pero feel na feel ko talaga na ang laki talaga ng pagkakaiba. Una sa lahat, syempre yung culture, hindi naman talaga pareho. Pero mas feeling ko, mas maluwal ako ngayon, mas magaan yung work ko ngayon. Isa lang ang alaga ko and lagi silang wala dito dahil working couple yung mga amo ko. Tapos nag-aaral na rin yung alaga ko. Tapos alam nyo ba, pinapayagan nila akong lumabas kahit hindi ko day off. Pero syempre hindi ako umaabuso. Mahirap na mga bi. May mga mata din naman ako dito. Pero hindi naman nila masyadong chinecheck yan kasi always pa rin sila nagtatanong sa akin ng mga bagay-bagay kahit na may, may sisi naman. Uh, dito ko na feel na hindi ganun sila kastrikto. Like sa cellphone. Uh, actually nga, gusto nila lagi akong mag-check ng cellphone kasi nga nag-chat sila sa akin every time na may kailangan sila dito sa bahay since always nga silang wala. At kung anong mga kailangan dito sa bahay, lagi kong sinasabi na ito yung mga kulang dito, yan. Through chat most of the time kami nagko-communicate ng mga amo ko. And aside from that mga bi dito, hindi ko expect na bibilhan nila ako ng SIM card. Pang two years talaga na data. Alam niyo yun? Hindi ko masyadong naririnig sa iba na yung mga amo nila bumibili ng SIM card para sa mga kakunyang nila. Kasi yung iba hindi nga nakaka-connect dito ng wifi. So luckily ako, dalawang wifi dito, connected ako. Pagdating na pagdating ko na talaga dito sa bahay nila, una nilang sinabi sa akin na akin na yung cellphone mo, connect natin sa wifi para makapagkamusta ka sa family mo. Which is, gulat agad ako, as in talaga din. After few months, yung binilhan nila ako ng SIM card for uh, good for two years. Kasi ayaw nila na makigamit ako ng free wifi sa mga, ano, mga, yung mga public establishments like sa mall, sa mga park, kung saan man yung free sa labas. Kasi mostly dito, free po talaga ang uh, mga wifi sa uh, Hong Kong dito. So, ayaw ng mga amo ko yun. Sabi sa akin, ah, huwag ka masyadong ano, laging gumagamit ng free wifi sa labas. Sa isip ko, okay. Sabi ko na lang, pero syempre hindi tayo mag-a-against. Talagang ako nag-oo na lang ako nag-oo sa mga amo ko as long as kaya ko naman na, alam mo yun, i- i-agree talaga. Luckily, binilhan nila ako ng SIM card na pang two years data kasi para daw pag lumabas ako, hindi ko kailangan yung maghanap ng free wifi, ganun. <laughs> Alam niyo naman ako, ako talaga kuriputin talaga ako mga may. Pero luckily, napunta din naman ako sa mga amo na hindi sila ganun kagalante, pero alam nila yung mag-provide ng mga needs ko. Yun. Tas hindi rin naman ako nagdi-demand. Talagang may kusa din sila kahit papano. And sa mga bagay-bagay dito, wala akong masyadong masabi dahil simple lang naman. Tapos yung pagkain ko, pumupunta dito every, yung, everyday yung lola ko para magluto ng ulam ko at saka yung sa alaga ko. Nahihiya nga ako minsan kasi hindi naman, syempre hindi na dapat ako lulutuan dahil ako nga dapat ang nagluluto, di ba? Pero yung lola talaga dito ang nagluluto. Hindi talaga, hindi talaga ako nagluluto dito ng ulam mga bi. Nagluluto lang ako yung mga init-init, yung mga simple noodles, ganun, pag wala yung lola.
Hindi ko alam kung binibigyan nila si Lola ng, ah, syempre alam niyo na, para mag, mag-serve dito sa kanila. Kasi hindi naman obligado dapat yung lola na magluto dito kasi nga nandito naman ako. Pero bakit ako yung pinagluluto ng ulam? So, nagwa-wonder lang ako mga bi. And luckily, mabait yung lola ko dito. Hindi, hindi tulad dun sa Saudi. Oh, Diyos ko, ibang-iba talaga yung experience ko sa lola doon sa Saudi dahil eh, hindi kami magkasundo. Talagang pinipilit ko na lang na pakisamahan dahil syempre mabait yung mga amo ko doon sa Saudi. Pero unlike dito mga be, yung lola halos ang nakikisama sa akin. Nahihiya nga ako kasi nga, alam mo, hindi rin ako sanay. So nag-iingat din ako ba mga be na hindi ako magkamali kasi mahirap na, nakakahiya umabuso ba. Pero so far so good, wala namang nagbago actually. Hindi rin ako kailanman uh, napagsasabihan ng mga hindi magaganda. Talagang, tsaka kalmado sila magsalita mga be, yun. Luckily, yung alaga ko din, nag-iisa lang naman, mabilis din siyang paintindihin. Hindi siya yung tipo ng parang ibang mga bata na kapag ka pinagsabihan mo, mag, mag-a-against sa'yo, yung parang mag, magtatantrums, ganun. Hindi ganun yung alaga ko ngayon. Kaya feeling ko talaga napakaluwal ng uh, trabaho ko ngayon. So, iniisip ko, uh, mas okay din dito dahil uh, nakakalabas kami pag Sunday, nakakapag, alam mo yun, nakakapagpahinga talaga ng uh, specific day. Unlike nung nasa Saudi, kahit na wala naman yung mga amo, nasa room ka lang, and syempre parang kahit na malaki yung bahay, eh, iba pa rin yung feeling na makakalanghap ka ng sariwang hangin na walang makikialam sa iyo mga bi. Kung gusto mo mapag-isa, magagawa mo yan dito. Pero syempre dito sa Hong Kong, kailangan ingat-ingat kapag ka sumama ka sa mga friendship mo at mahirap na baka mapabarkada. Marami dito yung mga napupunta sa mga maling barkada. Um, sad to say, uh, this year, yun na nga. So nabanggit ko, mag-apat na yung case ng pagpapakamatay ng mga kabayan natin dito. Pero hopefully hindi na madagdagan. Kasi depressed sila sa mga, alam mo yun, uh, mostly pera, yung mga nagkakaroon ng utang, ganun, and sa family problem, mga jowa, ganun. Mga, actually, mga common naman na yung mga problema na yun. Pero may mga tao talaga na hirap din talaga silang mag-cope up, magdala ng mga emotions nila. Yung napakalambot ng puso nila para sa mga ganung bagay. So actually, tayong lahat naman dumadanas ng ganun, guys. Pa, luckily dito naman hindi ko masyadong fini-feel yun. Ini-enjoy ko ang bawat moment na nandito ako sa Saudi. Ah, Hong Kong. Actually guys nga, bukas day off ko. So I'm planning na mag-visit, mag-visit ng Macau. May kasama ako isa, kaibigan ko. Hopefully walang maging problema kasi ngayon bagyo dito sa Hong Kong. Ah, sana mawala na ito mga bi. Umuulan-ulan pa rin.
So, yun lang. Update-update sa ating mga buhay dito. Good luck sa mga gusto magpunta uh, dito sa Hong Kong. Sa mga gusto din po pala mag-apply. Pwede kayo mag-P M sa akin. Bibigyan ko kayo ng free ng mga link ng mga direct agency dito. Sa mga interesado lang ha. Tsaka yung talagang ready na at may pang-apply na talaga. Although walang processing fee, walang placement fee, pero syempre gastos nyo yung mga pang-medical nyo. Kaya basta P M na lang kayo sa akin. I'll try to put my Facebook account here sa taas. Ganyan. Sa mga gusto mag-apply, okay? Bye-bye!